Tik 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 tik. Yan ang tunog na bumabalot sa katahimikan ng gabi sa iyong panaginip. Ngunit anong ibig sabihin nito? Isa ba itong babala o bangungot lang na dala ng pagod? Ako po si Ka Elias at ito ang oras ng hiwaga. Ngayong gabi, samahan niyo akong tuklasin ang mahiwagang kahulugan ng panaginip tungkol sa aswang at manananggal. Panaginip mo ba'y madilim, may matang nakatingin mula sa kawalan? May pakpak na dumaan sa bubungan habang hindi ka makagalaw sa kama? Baka hindi lang ito bangungot. Baka may gustong iparating. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip ay higit pa sa larong isipan. Isa itong daan, isang portal, papunta sa mundong hindi nakikita ng mata, ngunit ramdam ng puso't kaluluwa. Ayon sa matatanda, kapag ikaw ay napanaginipan ng isang aswang, maaaring may kinikimkim kang takot o may panganib sa paligid mo. Ang panaginip ay nagbabadya. Ang manananggal naman, isa itong nilalang na naghihiwalay ng katawan para lumipad sa gabi. Sa panaginip, maaari itong kumatawan sa isang paghihiwalay, relasyon, trabaho, o mismong sarili mong pagkatao. Sinasabing ang mga panaginip ng kababalaghan ay madalas dumarating kapag ikaw ay pagod, may problema, o may kakaibang enerhiya sa paligid. Minsan, ito ay paalala na may dapat kang harapin, hindi sa panlabas, kundi sa sarili mong loob. Kaya nga sa mga sinaunang paniniwala, kapag napanaginipan mo ang aswang, dapat kang magdasal kinabukasan. Dahil ang panaginip ay mensahe rin ng espiritu at minsan, ng babala sa iyong tahanan. Pakinggan ang mga pangkaraniwang panaginip na inuulat ng ating mga tagapakinig at ilang salin ng matatandang kwento. Panaginip tungkol sa aswang sa bubong. Gabi-gabi, 3:00 ng umaga. Naririnig ni Aling Rosa ang tunog sa bubong. Sa panaginip niya, may matang pula sa dilim. Hindi siya makakilos, hindi makasigaw. Sa sumunod na linggo, nagkasakit ang kanyang apo at walang makitang sanhi. Panaginip tungkol sa manananggal sa bintana. Isang binata ang napanaginipan may babaeng nasa bintana, hati ang katawan. Tumutulo ang laway nito habang nakatitig sa kanyang tiyan. Nalaman niyang buntis pala ang kanyang nobya. Sa probinsya, sinasabing ito'y senyales na may umaaligid. Panaginip tungkol sa shadow figures at sleep paralysis. Marami ang nagsasabing habang tulog, ramdam nila ang bigat sa dibdib. Wala silang magawa. At sa isang sulok ng kwarto may aninong nakamasid. Ayon sa mga mangkukulam, ito'y hindi basta multo kundi panananggal ng lakas. Panaginip tungkol sa babaeng walang mukha. Ayon sa isang guro sa Bicol, lagi niyang napapanaginipan ang babaeng nakaputi na walang mukha. Sa panaginip, palapit ito ng palapit. Pagkaraan ng ilang gabi, natuklasan niyang may nanggagayuma pala sa kanya. Ang panaginip ay maaaring babala o simpleng pagpoproseso ng isipan. Ngunit kung ito'y paulit-ulit, may kahulugan.
Aswang, isa itong simbolo ng pangamba. Banta sa pamilya, sa sarili, o sa integridad. Minsan, ito ay salamin ng inggit sa paligid mo. Manananggal, simbolo ng pagkakahiwalay, stress, guilt, o takot na mawalan. Isa ring pahiwatig na kailangan mong buuin ang sarili mong pagkatao. Batibat, isa sa mga nilalang ng Ilocano folklore. Sinasabing sanhi ng bangungot, lalo na kapag natutulog sa ilalim ng punong kahoy na inalis sa lugar. Psychologists agree that sleep paralysis, trauma, and anxiety may cause recurring dreams, but in folklore, ito ay babala ng espiritu. Kapag sa panaginip mo ay lagi kang hinahabol, baka ito ay pagpapahiwatig na may issue kang iniiwasan sa totoong buhay. Kung madalas kang makita ang madidilim na mata o ngipin ng halimaw, baka simbolo ito ng isang taong nagpapahirap sa iyo ng palihim. Kwento tungkol sa aswang sa tenement. Si Arman, isang factory worker sa Laguna. Gabi-gabi, pinapanaginipan niya ang parehas na babae na may mahabang buhok at malaahas na mata. Nang magkasakit ang kanyang anak, doon lang siya naniwala. Isang albularyo ang nagsabing may matang malamig sa kanilang bahay. Kwento tungkol sa pagbangon na may sugat. Isang dalagang taga-Negros ang laging napapanaginipan ang babaeng may pakpak. Isang gabi, pagbangon niya, may gasgas ang kanyang likod na hindi niya maipaliwanag. Ayon sa kanyang lola, baka pinuntahan siya ng manananggal at pinaghihinalaang siya ay buntis. Kwento tungkol sa aso sa gabi, panaginip sa umaga. Isang security guard na tulog sa araw, nagsabing habang nagpapahinga siya sa barracks, napanaginipan niyang tinatahulan siya ng isang itim na aso. Kinabukasan, may buntis na sinugod sa ospital, hinihinalang biktima ng aswang. Sa probinsya, ang pagtahol ng aso ay babala ng nilalang sa paligid. Kwento tungkol sa aninong babae sa banyo. Si Carla, isang estudyante, ay nakapanaginip ng babaeng nakaitim na nasa loob ng banyo ng paaralan. Sa panaginip, walang salamin ang banyo, tanging dilim at anino lang. Ilang araw matapos ang panaginip, may estudyanteng nawalan ng malay sa parehong palikuran. Kung ikaw ay laging napapanaginipan ng aswang, manananggal, o aninong nilalang, subukan ang mga sumusunod na gabay mula sa ating kultura. Isa, asin at bawang, ilagay sa ilalim ng kama o bintana bilang proteksyon. Dalawa, itlog at baso ng tubig, panghuli ng negatibong enerhiya, iwan sa tabi ng kama. Tatlo, dasal at orasyon, tradisyonal na panalangin bago matulog para sa proteksyon. Apat, pag-iwas sa pagkain ng sobra bago matulog upang maiwasan ang mabigat na bangungot. Lima, pag-journal ng panaginip para maintindihan mo ang pattern at emosyon. Anim, pagtulog na may proteksyon sa ilalim ng unan, tulad ng krus, maliit na bawang, o papel na may dasal. Tandaan, sa bawat panaginip may kahulugan. Sa bawat bangungot may mensaheng kailangang tuklasin. Ako po si Ka Elias at lagi kong sinasabi, huwag baliwalain ang mga panaginip. Dahil sa likod ng bawat kwento sa dilim may misteryong dapat tuklasin. Hanggang sa muli sa susunod na kabanata ng Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung may sarili kang karanasan, kwento, o panaginip na gustong ibahagi, i-comment lamang sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Paalam at mag-ingat sa panaginip.